Nakakailang malaki na tayo.
Yan mga katanpuluts, oh. Mamaw! <laughs> Yon mga katanpuluts. Ay tayo ulit. Kasama natin si Kuya Froy. Si Boss Froilan. Tsaka syempre, kasama natin si Jem Jem. Andito kami sa spot. At magta-try ulit tayo dito ng fishing. Last time na nandito tayo kasi, gabi na eh. So hindi tayo nakapag-vlog masyado. Kaya try natin dito. Baka meron tayong mahuli. Ay, update namin kayo mamaya pag may huli na. Set up muna. Putang ina, wala pa ako naiangat.
Meron yan.
Pahuli na kayo sa akin para may maiangat ako.
Kunin mo yan. Jim, yung binaon mo. Lipat mo dito kay Boss A. Oo, oh, yung dalawa. Para may ano siya, tulusan.
Ayan na. Isang hila pa. Ay, tinigilan.
Minto?
Oo. Dapat talaga isang hila, hilahin mo na din eh.
Oo nga, dapat aabatan mo na eh.
First catch, first catch, first catch. Ah, first catch. Ayos. Fish on again.
Nakakailang malaki na tayo.
Yan mga katanpuluts, oh. Mamaw!
Wow.
<laughs> Yehoo!
Tatlo na.
Laki! Tangina, mini harvest. Ang ina! Ang ina, laki!
Plapla. <laughs> Kakabagsak ko lang yan.
Woo!
Hindi na mamaw.
Grabe. Kanya lang kilala, nakaisa pala ako sa bingwit ko.
<laughs>
Nakamama mo.
Laki oh.
Ah, laki!
Ang laki.
Kapag ba sa tali?
Kapalan.
Hey, kamagulo. Iyan oh.
Ang laki, putang ina. Aray ko, likod. Hindi, mailap yan eh.
Oh. Mamaw. Again. Ayan. Ako naman. Ako naman nahuhuli. Nararamdaman ko ako naman nahuhuli. Ayun na. Bingwit ko yung humuhuli pero hindi ako. Punyeta. Malas.
Nakasayad ba, sir? Medyo i-ano mo ha, mamaya.
Ah, sayad eh. Let's go. Shoutout muna tayo mga katanpulot. Shoutout kay Payapa TV. Shoutout kay Jetro TV. Shoutout sa kumpare ko Vince Bitan Ventures. Shoutout din Kabiwas TV. Shoutout Bata TV. Shoutout Rod Choi Fishing Adventure. Shoutout Prince Pabarlan. Shoutout Ed Vlog Mo. Shoutout din sa kaibigan natin si Bata TV. Shoutout sa Arvin Stanpuluts, kila Edric Cruz, yung kasama natin kanina, si Shira Kuya Roy Santiago, tsaka si Jem Jem. Shoutout din kay Ma'am, di ko nakuha yung pangalan kanina, yung pangalan na nakasama natin sa vlog. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout syempre sa mga anak ko, si Ada, si Nikki, si Juris, at aking Miss Lynn, si Ma'am Lynn. Shoutout sa lahat sa inyo. Shoutout din Phelps Vlog TV, Arat Coffee, at syempre Andogos Grill. Salamat!
Tangina sir, kung di tayo nagpalit ng floater, di tayo makakahuli.
Oo nga. Buti nag-floater tayo.
Tama na, kaya na.
Ayun na, tinatangay isa. Ay, putang na ka.
Puta, mamaw na naman. Ako, arroyo. Eh, ang orig. Ah, puta, si Blue. Ang galing ni Blue.
Ang galing na maikli.
Ang galing ni Micro Blue. Ah, dali na naman, pang-apat na.
<laughs> Laki na. Palaki na ng palaki.
Ah, malaki niya, no?
<laughs>
Yun, oh. <laughs> Laki. Huli na naman. Ang laki.
Plapla na naman. Ano mo yung ano? Kulungan.
Tapos ngayon, ano yan naman?
Dito ba?
Natakbo. Video natin. Ayan po huli namin, oh.
Puro mamaw.
Ang liliit lang, oh. Ito isa, oh.
<laughs> Hindi mahawakan.
Hindi magkasya.
<laughs> Baliktad, baliktad.
Ayan, baliktarin natin. Okay, mga katanpul, si Cherap. Tapos na po kami ni Kuya Froy, ni Jem Jem, at si Ma'am. Ma'am, shoutout po. Ma'am, pasubscribe ako, Coach ATV.
Ah, sige po.
Ayan, bilangin natin. Update tayo sa huli natin dito sa ating secret spot. Isa.
Ah, dalawa.
Dalawa. Wow, ang liliit.
<laughs>
Ang liliit ng huli namin.
Ah, tatlo.
Tatlo. Diyos ko.
<laughs> Lima.
Apat. Lima.
Piliin natin malit muna.
Maliliit yung huli namin. Yan lang po.
Oo. Anim.
Anim.
Ayun, lumabas siya. Ito.
Ito. Ayan po.
Walo.
Walo.
Ito na nga, labas na nga natin.
Walo.
Oh, siyam.
Ayun! <laughs>
10.
10.
Oh, 11.
Ako po, Diyos ko!
Oh, 12 pa.
Ang lako po. Ang liliit na huli namin, oh.
13. 14.
Harvest.
15.
Diyos ko po.
16.
6,
17. 18.
15, 19,
19.
20,
20. 21.
21.
Oh, ito na siya.
Ayun na, ang pinaka-jackpot sa lahat.
Oh.
<laughs> Ayan po mga katanpuluts, oh. Kukunin na.
Ah, roho pala tong isa.
Kukunin natin po.
Siklid pala tong isa.
Ayan po.
Boss A.
Oh, ayaw nga siklid.
Siklid pala tong isa, oh. Iba pala siya.
Oh. Ayan po. Oh. Ito po ang mukha ni Jem Jem. Jem Jem, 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 Jem. Pakita ko lang. Ayan po ang mukha ni Jem Jem. Ito po yung tilapia. Ganun po siya kalaki. <laughs> Eh, ma'am.
Hello po. Perfect. Ang sarap ng huli ni na kuya.
Laki, ma'am, no? Okay. Tago na, Jem. Tago muna to.
Pack up!
Pack up na tayo. Magliligpit pa tayo.
Yung basura, Jim, lagay mo dito.
Tayo.
Pet.
Okay. Maraming maraming salamat sa pagnood mga katanpulots. Ito po si Coach RV ng Coach ATV kasama si Kuya Froilan, si Jem Jem, at syempre si Mama yun sa taas. Shout out, Ma'am. Arvin po ng Coach ATV. Maraming salamat po. God bless and peace out.
Dalawang maitim ko sa'yo.
Okay, update sa huli mga katanpulots. Touchdown na kami dito sa garahe. Yan ang huli namin ni Kuya Froy. Si Froilan or si Roy. Ayan po. Ayan lang po ang aming nakayanan.
Ayan, oh. Medyo ano lang eh.
Ayan po. Oh.
Napakaliit ng kamay ko.
Six fingers ba? Oh, mga seven fingers.
Mga 7.
Ayan oh. Yung kamay ko po. Oh. Ayan. Yan lang po ang aming nakayanan sa aming secret spot. Okay?